Noong unang panahon, ang mga alitaptap ay maliliit na kulisap lamang. Ang mga kulisap na iyon ay walang dala-dalang apoy. Ngunit ito ring mga kulisap na ito ang tinatawag natin ngayong alitaptap, sa English ay fireflies. Bakit kaya sila ngayon ay may dala-dalang apoy na kikisap-kisap? Gaya rin ng mga alitaptap ngayon, ang mga kulisap noong unang panahon ay gabi lamang kung lumipad. Ngunit ayaw na ayaw nila ng mga gabing madilim. Ang ibig nila ay mga gabing maliwanag ang buwan. Kapag madilim ang gabi ay nagtatago sila sa mga damo. Nagtatago sila sa mga dahon at sa mga bulaklak. Sila ay takot na takot. Anong dahilan bakit takot? Isang gabing madilim, wala man lamang mapagtaguan ang mga kulisap. Nakakita sila ng isang punong sampagita. Ang ilan sa kanila ay nagkubli sa mga bukong ng bulaklak nito. Mayroon namang nagkubli sa mga talulot. Bakit ba, ang tanong ng sampagita? Bakit ba kayo nagtatago? Bakit ba kayo takot na takot? Kayo ba ay natatakot sa dilim? Hindi kami sa dilim natatakot, ang sagot ng isang kulisap. At saan? Ang tanong ng sampagita. Sa mga kabag-kabag, ang sagot ng maraming kulisap. Bakit kayo natatakot sa mga kabag-kabag? Ang tanong ng sampagita. Inaano ba kayo ng mga kabag-kabag? Rebia po muna tayo. Ano ba ang ibig sabihin ng kabag-kabag at ano ito? Ang kabag-kabag ay isang uri ng maliit na paniki na lumilipad sa gabi, may pakpak na katulad ng sa paniki, ngunit mas maliit kaysa karaniwang laki ng paniki. Magbalik na po tayo sa kwento. Kami ay kinakain nila, ang sabi ng mga kulisap. Kapag kami ay nakita nila ay hinuhuli kami at iyon na ang katapusan ng aming buhay. Masama naman ang ginagawa sa inyo ng mga kabag-kabag, ang wika ng sampagita. Biruin mo, kay rami ng mga kabag-kabag, ang sabi ng isang kulisap. Kaya kami ay pakaunti ng pakaunti. Maubos nga kayo kung ganyan, ang wika ng sampagita. Kaawa-awa naman kayo. Hindi nga namin malaman kung ano ang aming gagawin, ang wika ng mga kulisap. Eh, bakit kung maliwanag ang gabi ay hindi kayo nagkukubli sa aking puno? Ang tanong ng sampagita. Kung maliwanag ang buwan ay mahirap kaming mahuli ng mga kabag-kabag, ang sagot ng isang kulisap.
Hindi makakita sa liwanag ang mga kabag-kabag, ang dugtong ng isang kulisap. Sila ay nasisilaw sa liwanag, ang dugtong pang-uli ng isang kulisap. Ganoon pala. Hindi pala makakita sa liwanag, ang sabi ng sampagita. Tuturuan ko kayo kung ano ang dapat ninyong gawin. Ano ba? Ano ba ang dapat naming gawin? Ang tanong ng bawat kulisap. Bawat isa sa inyo ay magdala ng apoy, ang sabi ng sampagita. Pagkatapos ay magsabay-sabay kayong lumabas. Matatakot sila sa inyo. Hindi nila kayo malalapitan. Oo nga, siya nga, ang sabay-sabay na sabi ng ilang kulisap. Mabuti nga, ano, ang sabi pa rin ng ibang kulisap. Ganoon na nga ang ginawa ng mga kulisap. Isang gabing madilim, ang bawat isa sa kanila ay nagdala ng apoy, pagkatapos ay nagsabay-sabay silang lumabas. Para silang bolang apoy na lumilipad. Hindi nga naman sila malalapitan ng mga kabag-kabag. Anong tuwa ng mga kulisap? Lumipad sila ng paikot-ikot sa punong sampagita. Salamat sa iyo, Sampagita. Mula ngayon kami ay malaya na. Simula noon, tuwing lalabas ang mga kulisap pag madilim ang gabi, nagdadala sila ng apoy. Ang mga kulisap na iyon din ang tinatawag ngayong alitaptap.